Dapat pala mabilis na yung battery malubat.
Yun oh, Sir Dan. Sir Dan in the house. <laughs> Yan. Patagalin mo lang, gagawin mo lang, kuha video.
Yun oh, kasama natin si Master Jason ngayon, no.
Ganyan yung ano niyan, diskarte pagka mag-ano ka ng camera.
Uhuy! Padyak-padyak lang kami, malapitan lang, dito lang sa ano, Pasig lang, Arcovia. Yun oh. <laughs> Nakasama ko din. Ayun, ride muna kami, yun oh. Walang daya oh.
Pwede mo ganyan na.
Walang daya. Yan, dito tayo ngayon sa SM Mega Mall. Uhuy! Walang daya, kitang-kita, SM Mega Mall. <laughs> Yan oh.
Naman.
Uhuh. Ayan, walang daya. Sa SM Mega Mall tayo ngayon. Sarap magbike. Yun. Pasok tayo dito sa ano, ilalim ng Mega Mall.
Gaano kami Sir Dan?
Ha?
Balak namin magbaler.
Mga kailan kaya yan?
Sa ano, sa mahal na araw.
Tingnan na natin kung open ako kasi mahirap talaga sa...
Mahal na araw, ano? Araw ng ano, patay.
<laughs> Yun.
Depende kung matuloy kami. Sana. Wala.
Sige, sige.
Tapos wala kami tayo, pupunta kami doon. So nagano kami, yung nagpino kami, wala kami tayo nun.
Oh, <laughs> kaya nga mo, sulit din eh.
Ang tayo na namin din nasa Muntra, 3 araw lang.
<laughs>
Tapos, ano, sabak na agad kami.
Uhuy. Mga chill ride lang muna.
Pagod yun, pinak namin.
Ha?
Mga pagod.
27 pa rin ba yan, Master?
Sir?
Yung ano mo, 27 pa rin yan?
Ano, 700C.
Ang ganda, no? Sana all.
<laughs>
<laughs> Sana all maganda yung bike.
Takbo Ano to? Ikot lang.
Panalo.
Na-upgrade lang. Pero tipit lang to.
Oo.
Baka mumurahin na mga presyo nito.
Wala, sa akin talagang budget bike lang talaga eh.
Ano, at nakaharapin ka na. Ang pangaringin ko eh.
<laughs>
Saan ka pa? Diba?
Masaya na tayo dito sa ganito eh.
Ito naman naka-all stock ka talaga. Puro palyado.
<laughs>
All stock ka, puro palyado. Hirap yun. Puro ganado lagi yan.
Yun oh. Kitang-kita, walang daya. Nasa Ortigas na tayo. Huhuy! Ayos pala, no? Oh, ganda ng mga puno dito, mga paps, oh. Ay! Kasama natin si Master Jason. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Sarap magbike. You know. Magbike na kayo kaysa mag-inom-inom kayo dyan. No? Mag-relax <laughs> relax. Ay! Sarap magbike. Ayan. No? Walang daya. Valle Verde tayo. Valle Verde Village. Hihi. Oy, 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 oy. Bilis ni Master Jason, ah. Ang bilis ni Master. Ang last na namin na ride nito ni Sir Jason sa ano pa? Kabayunan. You know?
Ako yun na ba yun?
Oh, Kabayunan pa yung last ride natin. Tapos ngayon tayo nagkita.
<laughs> Tagal na yun ah. Parang 2 taon na yun ah.
<laughs> Kaya nga. <laughs> Panay ano eh, busy tayo sa trabaho eh. Ganda dito oh. Inabutan kami ng mga ulan mga brother. Inabutan kami ng ulan. Basta hilig mo talaga mamasyal-masyal gamit ang bike mo. Sapat na. No? Sarap magbike. Good morning, Pasig. You know, sa Pasig tayo ngayon, no.
Yun oh. Walang daya oh. Ano tong lugar to, Master?
Sa ano? Arcovia.
Arcovia?
Arcovia City.
Yun oh.
Ay, Arco de Emperador.
Walang daya oh.
Hintay mo na bilisan ni Macdo.
Kitang-kita, ito pala yung pinapraktisan ni Master eh. Papuntang Baguio. <laughs> Ito pala yung pinapraktisan niya papuntang Baguio. Ay. Yun oh. Ah, kalain mo yan oh. Yuhuhu. Kitang-kita, walang daya. Sarap magbike. Yun oh.
Kala ko nakabike ko, pwede dito.
Putik. Sino ba yan? Mukhang humahabol kay Moises to ah. Yan oh. <laughs> Parang nasa Egypt tayo ngayon ah.
Saan?
Parang nasa Egypt tayo.
Arcovia nga kami.
<laughs>
Sana to sa Europe.
Sa Europe. Sa Europe tayo ngayon. Akalain mo yan. <laughs>
Saan ba bawal ka?
Emperador ah. Yuhu, sarap magbike. Arcovia. Ayun oh. Hahay, magmamakdo kami no. <laughs> Nako. Wala akong pantali, Master. Tingnan-tingnan ko lang.
Oo, tingin-tingin lang.
So guys, ito yung iwasan nyo. Yung iiwan yung bike nyo.
Hindi naman kami nag-iwan ng bike dito. May isa nagbabantay lagi.
Oo. Orderan mo na lang ako doon, master.
Oo. Ano, kakanin ka? Oo, ano?
Oo. Magkakanin ako.
Kakanin ka? Kahit ano, kahit ano.
Oo.
Yung mga bowl, ganun.
Oo.
Sige ko na.
Hindi. Kakahiya naman sa'yo, master. Ito na.
Master.
Sige na, master.
Eh, si, ano, si Master.
Yan, mamaya, mamaya.
Ganyan, mahirap sa tanggalin kasi.
Hirap na eh.
Ayun.
Ah. Yun oh. Si Master Jojo oh. Walang daya, pre. Nasa Arcovia ako ngayon. <laughs> Walang daya. Ayan. Si Master Jojo. <laughs> Ay, ganda rin, no?
Ito sir. Ano sa pagkain?
Yun oh. Nakikita mo, Emperador oh. Emperador. Yun oh. Si Master Jojo oh.
Ano?
Shout out oh, shout out oh.
Hello.
Ano, kanin o burger lang mamaya.
Basta.
<laughs> Yun oh. Ayos naman, Master.
Kanin, burger lang.
Burger price na lang.
Ayan. Na-meet natin tong mga ano, idol natin.
<laughs> Wala nang ensayo.
Ano to? Baguio. Ito ang pinakamalakas na kasama namin. <laughs>
Yun lang. Ganun, no? Eh, oo, namiss ko si Sir Den eh. Tagal eh.
Tagal.
Fast forward mo lang dyan.
Kain tayo, kain. Nakasama ko rin yung mga kaibigan ko, no? Mga tropa natin. Ano, taon bago kami nagkita. Wala, kailangan natin magtrabaho kasi para may pang-upgrade daw.
Na kita pa, bayunan.
Kailangan, hindi naman ako nakaka-upgrade ng bike.
Last na kainan natin, ano eh. Buka doon? Buka doon yun, di ba?
Hindi.
Ano ko ano eh.
Yung sa Kabayunan.
Ah, kabay.
Kabayo na nilas na natin.
Oo, kabayunan pala.
Na kita kita. So, kasi nung unang tayo sa may sa Baguio, yung marami tayo.
Ay, hindi. Little Baguio.
Kasama si James TV.
Marami tayo nun. Oo. Sir Jones.
Yung ano, tropa niya.
Sir Jones yun. Shout out kay Sir Jones. Kay Sir Mac. Mac TV.
Jason Drew, bike ka na.
Oh, yun. Oo.
Wala, benta bike na yun.
<laughs> Kay Sir Jason.
<laughs> Jason Drew. Nabalik ko na.
Si Master Riniel Balmos. Shout out sa'yo, sir.
Daniel.
Oo.
Sir Merlin, Sir Marco,
Buwas na lang, buwas.
Oh, si Sir Merlin.
kita kits.
Congrats kay Sir Marco. Sa baby.
Ayun, Sir Marco. Congrats.
Tahimik ka lang, Sir Marco, ah. <laughs> So, kakain muna kami. Bye-bye. Yun, no. Galing tayo ng Arcovia. So, akyat tayo dito sa ano, sa market market. No. Try natin mga kaloko. So, ahon din to. Basic na ahon. Try natin. Hihi. At shout out sa ano, kay Master Jason J Cyclist. Subscribe nyo yung YouTube channel niya mga master. Ganda ng mga ano nun, mga ride. Whew. Talaga na lang ha. Ahon, practice. Practice tayo dito sa ahon na to. Whew. Packet ng market market. Woohoo! Sarap magbike. Huwag muna umulan, no? Sama ng panahon. You know, ganda ng mga paint, oh. Whew. Stig. Sarap magbike. May ahon din, no? Ha. Sarap magbike. Ayan. Market market na. Woohoo! You know. Market market na. Ayan. Try natin ano, dito sa gilid. Ito ang daan natin. Ayan, market market. STI.
Uy, sarap magbike. Dito na lang tayo dito. Yan. Sarap magbike. Walang ano. Walang tayo sa gilid. Gilid ng market market. Ayun, maulan. Tama. Dito na lang muna tayo. Maulan, maulan, maulan. Maulan, maulan. Yan. Yun oh, walang daya oh. Market, market. So yun. Ito muna tayo. Ikot-ikot tayo sa BGC. Sarap magbike. Ayan, sarap magbike. Yun oh. SM Aura. Yan, SM Aura no. Good morning, sir.
Morning po.
<laughs>
Bike to work po.
Oo. Uwi na.
Saan po kami galing?
Dito lang din.
Malapit lang.
Oo.
Ano po kayo na eh?
Bicutan pa.
Ingat po, ingat.
Yun, no. SM Aura, Palandaya. <laughs> Ah. Unahin natin yung mga naghahanap buhay. Ayun, no. Yun. May lusong dito. Lusong muna tayo dito. Wuhuy! Yun, no. SM Aura. Ayan. Lusong muna tayo. Sarap magbike. Ingat lang, medyo madulas yung daan eh. Ayan. Uy. Sarap magbike. Uy, inaayos dito ah. Inaayos dito, inaayos. Ayos. Yun. Yun, oh. Bakit na lang McKinley Hill yan? Dito. Ayan. Akyat ng McKinley Hill. Go, go. Woo.
Ayun, salubong-salubong na dito. <laughs> Salubong-salubong na. Solid na traffic. No? Uy, solid na traffic. Woo! You know, pauwi na tayo. Sobrang traffic pa rin. So yun. Sobrang traffic.